Sampung bagay na tinuro sa akin ng pag-ibig. Una, magbigay. Ang mga kamay ng umiibig ay hindi basta mga kamay, kundi mga puno na nakatirik sa matabang lupa. Patuloy ang pamumunga para sa kanya. At sa paghahandog at sakripisyo'y lalo itong lalago pa. Ang tunay na umiibig, hindi basta nalalanta. Pangalawa, magtiis. Yakapin ang ligaya, maging ang kakambal nitong hinagpis. Umiibig tayong kay lambot, pero sa pagnanais na huwag gumuho ay nagiging bato. Hayaan mo. Dahil walang madali sa pag-ibig kundi ang mahulog. Lahat ng kasunod, paghihirapan mo. Kaya't pangatlo, makipaglaban. Ang hamakin ng lahat, makapiling ka lamang. Sa laro ng pag-ibig, hindi na bago ang masaktan, pero ang nagtatagumpay ay ang nagtiwalang kaya itong lampasan. Pang-apat, ikaw ay may karapatan na magdamdam, maghinanakit, maghangad naman ng kahit kaunting pagtugon at kapalit. Pero panglima, ang tunay na umiibig ay hindi takot magpakumbaba. Handa ang mga palad nitong hawakan ang sinta sa kanyang mukha. Aminin ang kanyang mga kahinaan at pagkakamali. At kung ang nagmamahal ay nagmamahal pa rin, ang pang-anim ay magagawa, hindi man ito maging madali. Magpatawad, patawarin mo siya, iluklok ang pag-ibig na higit sa mga pagkukulang ninyong dalawa. At kung ang lahat ng nabanggit ay hindi na magawa pa, gawin ang pangpito, magparaya. Isuko ang langit na minsang nilipad mo, hindi ka mahina, hindi ka duwag. Ang mapagpalayang pag-ibig ay kontentong makita siya sa alapaap, handa sa pangwalo. Maghintay, maghintay ka. May bago mang dumating o magbalik man siya sa'yo dahil pangsyam, magbabalik siya sa'yo dahil ang nagmamahal ay parating magbabalik sa'yo. At pagsapit ng tagpong ito, gawin araw-araw ang pangsampu. Manindigan ka. At hanggat iniibig mo siya at iniibig ka niya, umibig parati ng higit sa anumang dumating na sakit at hagupit. Walang dahilan para bumitiw ka. Maligayang pagdating sa iyong tahanan, liparin ng langit ng magkasama. Alam kong kay layo ng iyong nilakbay, pero ngayong nagmahal at minahal ka, sa wakas, nakauwi na.